<laughs> So ayun guys, gabi na naman at natapos na naman yung ating uh, pag uh, bebenta kasi alam niyo na naman natin ay uh, paliga dito at Sunday ay talaga naman uh, uh, pagod na pagod po tayo maghapon guys. Napakarami po nating customers kanina at uh, ito na ay mag-aalas otso na ay tapos na po yung paliga dahil maghapon nga po kanina. Kaya guys, ito ang ating uh, latest update po natin. Bukas ng umaga ay uh, mga bata na naman po ang ating i-cater. So alam naman natin guys, ngayon December ay napaka-busy busy, kaya wag po tayong magpapakawala ng mga paninda. At um, ang ating mga barya-barya ay uh, inano na natin kanina guys, binilang na natin yung mga barya natin kasi uh, malaking tulong na rin yung mga barya natin na tig twenty. December na guys at uh, bibilangin na po natin yung tig twenty natin na barya. Malaking malaki na po ito kasi hindi po natin i-sinasama sa ating uh, listahan yung ating mga barya. Uh, ang tips ko ngayon guys ay uh, yung mga ex, uh, ipon challenge natin ay lumalabas tuwing uh, December. So alam ko uh, meron din kayong uh, sahod sa inyong sarili at saka yung mga thirteen month ninyo ay uh, sana ay uh, hindi po nyo yan magagastos ng basta-basta. So katulad ng ating mga tinda, uh, tindahan, tindero, tindera, uh, <laughs> yung mga thirteen month pay po natin ay ibinibili po natin ng mga panibagong paninda. Kaya hindi po tayo uh, uh, basta-basta malulugi kapag ganun ang diskarte po natin. Alam naman po natin na nagtaasan na talaga yung mga bilihin ngayon at kung sino man yung mga uh, may code ng uh, sigarilyo kagaya sa akin ay napakalaki po yung aking uh, point dito sa ating sigarilyo. Nasa two thousand na po yung point ko. Isang buwan pa lang ay nakapag-ipon na po tayo ng uh, dalawang libo sa code dito sa ating uh, sigarilyo. Malaking bagay din yun guys dahil uh, di December na ay napakarami po, magkabil-kabilaan na po yung mga promo, yung mga free ay napakaganda po ngayong mamili. Sana ay hindi po tayo abutin ng expiration sa January. Alam naman natin na pagdating ng pagtungtong ng January guys ay magtutumal na yan. So samantalahin po natin ngayong uh, December. Lalong-lalo na yung mga gusto mag-start ng uh, negosyo, pinakamaganda po ngayong uh, December. So yung ating gamis na pamatay ay talagang uh, ubos-ubos na. Napakabilis nga po ang uh, bentahan dito sa gamis. Kaya ayun, kukunti na lang po yung ating stock. So wala naman pong dumating na ahente natin ngayon. Kaya okay lang po yung ating uh, okay naman po yung ating uh, benta. Mga blue bills naman yung ating uh, <laughs> so nakakapagyabang tayo ngayon kasi uh, marami po tayong benta ngayon dahil Sunday weekend at alam naman po natin yan ay Bawi po tayo ng konti. So sa lahat ng mga kababayan natin na O F W na umuuwi na, maraming salamat dun sa mga nanonood at nagko-comment dito sa ating uh, vlog. Uh, kahit hindi man po tayo masyadong uh, active na kagaya dati ay uh, sisikapin po natin uh, magbibigay ng tips ng uh, araw-araw. So silipin po po natin yung ating uh, Fujidenzo guys, kasi three years na yung ating Fujidenzo at uh, ibabahagi ko sa inyo, wala na pong laman-laman. So magre-refill na po tayo dahil naubos-ubos na po yun guys. So dun sa nagtatanong dito sa ating Fujidenzo, ang update po natin dito sa ating Fujidenzo ay hindi pa, isa lang po yung ating na-encounter na uh, nag-trouble noon, yung nag-stuck lang po yung kanyang fan. So hindi po tayo sponsor ni Fujidenzo, pero malaki po ang may share ko sa inyo na napakatibay po yung Fujidenzo. At three years na guys, at yung iba hindi po siya tumatagal, hindi po binubunot yung ating saksakan nito, kaya ay matibay po yung ating uh, Fujidenzo. So thank you, thank you very much. At saka mega mega shout out sa lahat ng mga bagong uh, uh, subscribers natin. Thank you very much sa iyong suporta. Sana ay araw-araw po tayo makapagbigay ng tips. Thank you very much.